Sa inyo, ang topic naman natin ay tungkol sa magnesium. So medyo maiiba ngayon ha, magnesium. Sinabi ng isang malaking pag-aaral na ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa magnesium ay maaring makapababa ng risk ng stroke, ng diabetes, ng sakit sa puso. Para saan ba itong magnesium? Ang magnesium ay para sa nerve function or ugat. So nerves or ugat. Tapos yung paglabas ng chemical dun sa ugat, yung neurotransmitter release ang tawag doon. Tapos para sa blood sugar at blood pressure regulation. So para ma-regulate palagi. Magnesium kailangan din sa protein synthesis o yung paggawa ng selula. Ang magnesium kailangan mo para sa energy o lakas at paggawa ng antioxidant na glutathione na kailangan ng ating katawan. Kapag walang magnesium, ano ang mangyayari? Pwede kang magkaroon ng hormone imbalance, atake sa puso, pagtaas ng blood sugar o diabetes, pwede rin magkaroon ng sakit sa ulo, anxiety or pagkalungkot, laging pagod at nagtitibi. E paano naman natin itataas ang magnesium sa ating katawan? <clears throat> Una, pwede tayong kumain ng mga pagkain na galing sa halaman. So, katulad nito ay ang mga berdeng dahon ng gulay. Bakit? Kasi yung selula ng mga berdeng dahon sa gitna nila ay merong magnesium. Kaya basta galing sa halaman, mayaman sa magnesium kasi nandun mismo sa loob ng cells ng mga halaman yan. Magbibigay tayo ng mga example ng mga pagkain na mayaman sa magnesium. Ito, ifo-focus natin. Nasabi ko nga kanina, spinach, berdeng gulay. Itong ating saluyot. Napakaganda ng saluyot at masarap. Mayaman yan sa magnesium. Soya or tofu, ito soy milk. Tokwa, tofu, ito. Buto ng kalabasa, yogurt. Yogurt, mayaman din yan sa magnesium. Yung mga black beans, avocado, dark chocolate. Yung mga mahilig sa dark chocolate, yan, maraming magnesium. Siyempre, ang ating saging, patatas na may balat. So, pag niluto nyo, hugasan mabuti, isama na yung balat. Peanut butter, at itong ating kasoy.
Ito ang mga example ng mga pagkaing mayaman sa magnesium. So kung magluluto rin lang kayo, di ba nga sana lagyan natin palagi ng mga berdeng dahon ng gulay. Mas maraming dahon, mas marami tayong makukuhang benepisyo. At isa na nga dyan ay ang magnesium.